Idol, nandito yung mga tropa lupso galing uh, ibang bansa, karating lang. Yan mga kaluds idol. Uh, nanungkit na sila mga kaluds idol ng mga tanim natin mga kaluds idol. Ayan. Like at saka share, paki-comment na lang sa comment section. Ayan, what's up?
Apir, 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 apir.
Hoy, tanggalin ito, oh!
Lumabas ka sa bahay na ito.
Hoy!
Ay mo kalad ka rin.
Saluhin mo to, putang ina mo eh. Puro kalad ka rin hayop ka eh.
Nagpa-practice ng line yan.
Isip ka, nagpa-practice ako, walang iya ka. Kalat lang, di putang, kalat.
Mami, wala pang, wala pang okra.
Putang inang para ikit man ini.
Wala na, wag na.
Nag-stay lang sa Saudi, tayo natatawa mag-ikit. <laughs>
Mami, walang gulay.
Huwag kang pipitas ha, hindi yan sa hindi yan kila ate.
Ay, gamit eh. Kay Leo, saan ka mo nalugudan?
May video.
Yo, what's up? Uy, vlogger yan. Mag-hi ka sa, sa vlog. Hi, vlog! Welcome to my guys!
Welcome to my channel!
Up.
<laughs>